So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para palagi kang updated sa bago nating mga videos. Yo, good morning, good morning. So for today's video, pupunta tayo doon sa ano no, sa pogi natin na amigo, sa amigo natin na si Kuys Gilbert Jordan, no. So punta natin kasi tingnan natin kung ano yung outcome sa ginawa natin na design sa wall niya, no. So let's go. Yes. So dire-diretso lang tayo, no. Papunta tayo doon sa bahay ni Kuys Gilbert Jordan. Thank you so much pala sa mga bago nating subscribers, no. Sa mga lahat ng nag-subscribe. So thank you so much. Shout out kay ano diyan, kay amigo natin Farm Boy diyan, no. Thank you so much kay amigo natin DJ Mix Vlogs, and then sa kay Pututan Vlog, amigo Jumer Roquero, no. Siyempre pupunta tayo doon sa amigo natin, no, kay Kuys Gilbert Jordan. So ano to? Siya yung member ng ano no, ng Pututan Vibes, no. So tingnan natin kung ano yung outcome natin doon sa ginawa nating design sa kanyang sala, sa kanyang wall doon sa bahay nila, no? So thank you so much sa mga nag-subscribe again, no. Abang-abang lang kayo guys mamaya, no. Punta tayo doon, tingnan natin. Dito tayo sa ano, dadaan sa irigasyon, no. So papunta tayo doon sa bahay ni Kuys Gilbert Jordan, no. Ayan. So napaka ano ng daanan dito, no. Lubak-lubak. <laughs> So, dandahan lang tayo kahit ano. Siyempre, kapag dumaan yung ulan, ano siya, madulas, no? So, dandahan lang tayo hanggang makarating tayo doon sa bahay ni amigo ta Kuys Gilbert Jordan. Admin to ng ano, Ilonggo Vloggers, no? Kaya punta natin siya ngayong araw. Kasi kaninang umaga, no, napakalakas ng ulan. So, this time, may time tayo na pumunta doon. So, dito ang tinatawag nila na flume, no? Ito yung ano, sapa dito at saka yung flume. Diyan dumadaan yung ano, no, yung tubig. Sa ilalim, tulay, and then dito sa dulo, dito tumatagos yung ano, no, tubig. Ayan. Yan. Yes. Yan, yan, yan. So, yun na nga. Pag pumunta ka dito sa kanila, dandahan lang eh, kasi ano, yung kalsada dito hindi pa na ano, no, hindi pa simentado, no. Ayan. Medyo madulas lang. So, dandahan lang tayo. Yes, this is it, no? So, nandito na tayo ngayon dito sa harapan ng ano, bahay ni Kuys Gilbert Jordan, ang pinakapopogi nating amigo, no? So, update lang tayo kasi umulan kahapon and then kaninang umaga. So, ngayon lang tayo uli nagka-ano, no? Ngayon lang tayo uli nagka-time na pumunta dito. Ayan, yung sa bandang yan, canopy. Hindi natin mano yan, hindi natin magalaw muna ngayon kasi basa eh. So, naghagod lang tayo ng ano dyan. Nag-skim coat lang tayo dyan kahapon. So, siyempre, ano na, ang pinaka-main natin ngayon, yung tingnan natin yung design namin ni Kuys Gilbert Jordan doon sa sala niya, no. So, shout out Kuys Gilbert Jordan, ang pinaka natin kapoging amigo.
So, andito na tayo. So, dito sila nag-ano, no? May paliga dito si Kuys Gilbert Jordan, 3x3. So, every Saturday and Sunday lang yung palaro nila dito. So, ayan, no? Tsaka yung bahay ni Jake Domingo. Ayan. So, let's go na tayo. Proceed tayo dun sa bahay ni Kuys Gilbert Jordan. Yo! <laughs> Nandito na tayo sa bahay ni Kuys Gilbert Jordan, no? So kanina doon tayo sa ano, no, sa may kabilang kalsada. So irrigation to harap. And then dito na tayo. So let's see. O, ayan sa ano, unang pasilip pa lang, oh. Ayan, dito sa loob. So ayan na. So ayan si ano, pasilip pa lang. Kunting pasilip, mamaya ka na. <laughs> Yeah. Dito tayo kay Kois. Good morning, good morning. Yeah. <laughs> Uy, ano bang ginagawa nyo dyan, amigo?
Hmm?
Wise, ano ba yung ginagawa nyo ngayon?
Gumagawa kami ng kulungan.
Wise, kulungan ng ano, manok.
Manok, siyempre. At pabo.
Wise. Ba, mahaba.
Siyempre.
Ano ba to? Tatlong patong o dalawang patong? Ang gagawin?
Isang patong lang to.
Isang patong lang, tapos bubong na. Yun.
Sabi, di ba?
Swabe talaga kapag si Kuys Gilbert Jordan ang gumawa.
Hindi ako gumawa siya.
Ay, <laughs> si ano pala gumawa. Ang amigo natin na pogi rin. So, ayan. Nice. Ayan na, ayan na, ayan na. So, galing.
Let's go, let's go.
So, ayan na guys, no.
Shout out na kay ano, kay amigo ta Jumer.
Wise. Ang pogi nating amigo. Shout out, sabi ni ano natin, no, ni Kuys Gilbert Jordan, si ano, si
Amigo Jumer.
Amigo Jomero Quero. Wow, shout out agad.
Ginatagan ko to ka DTX mo.
Wise, pang pa ano ng katawan.
Binigyan ko ng detection galing kay K5A Malay.
Wise.
Swabe daw, swabe.
Ayos.
Ikaw, kamusta ano mo, ang pakiramdam mo nung uminom ka ng K5 DTX?
So actually, amigo Quest, no, napakagaan ng pakiramdam, and then yung stamina ko parang ano, hindi na ako hinihingal.
Nakakailang round ka na?
Nakatatlong round ako. Yes. <laughs> Hindi na ako hinihingal, hinahapo na ako. <laughs> So thank you so much, no, sa nagbigay sa atin ng ano, no, ng DTX Coffee Mix, no, Quest, no. So siyempre, mura lang.
Barato lang, mura lang. Shoot so bawat pack.
Mura lang, may cleansing ka pa, may kape ka pa.
Wise. Ayan na. So, baton biskan kibag. So, lapaw isa, isa mugot.
Si Ray, baka naman ulit. <laughs>
Ayan. <laughs> Wise. Yes. Ayan na, no. So, dire-diretso na tayo dito sa loob, no. Sa main purpose natin dito sa ano, no, design dito sa sala ng ano ni Kuys Gilbert. Ayan. So, ayan na mga amigo, no. Wise, oh. Ayun, may naka-display pa na ano, naka-set na kagad yung table nila. And then may flowers flowers pa. So, ayan. Yan. Nice. Siyempre, yung ano, unting details dito sa ginawa natin na design. So, itong sa gitna, ano, geometric design to. So, composed of two colors lang. Light and darker na kulay, no. So, and then yung sa gilid, ayan, ayan, ayan. So, ayan. Ano siya, no? Gamit natin diyan ano lang, skim coat lang yan, no? Skim coat lang yan yung sa gilid. Ginawa natin ano, marmolitic style, no? Marmolitic design. Ano lang siya. Ayan, no? Wise. Ang marmolitic design and then sa gitna geometric design. Yan. So ayan na, no, dito na tayo sa bahay ni Kuys Gilbert Jordan. So thank you so much pala sa mga ano, no, sa mga nag-subscribe sa channel natin, sa Amigo Tonyo Blogs. Shout out sa Por Marias and then kay Farm Boy, kay amigo natin DJA Mix Vlogs, kay Pututan Vlog and then kay amigo ta natin <laughs> Jumer Roquero. So thank you so much sa pagpanood dito sa aking channel, no, sa ating mga video. So ayan na sa wakas, maganda naman yung outcome ng ano, no, ng ating ginawang pintura dito, no, sa bahay ni Kuys Gilbert Jordan. So actually, oh, napakaganda ng kinalalabasan ng ating ano, no, ating ginawang ano dito, design sa wall ni Kuys Gilbert Jordan. So plus bakli yung sa gitna, geometric design, and then ang ito gilid, sa gilid is marmolitic design, no. So ano lang naman gamit ko diyan, skim coat lang naman ang ginamit ko diyan. So Thank you so much sa lahat ng nag-subscribe sa aking channel. Bye!